Aries, maging alerto ka kung magbibiyahe sa sasakayan kung namasahero, para walang mawala sa iyo at huwag kay muna makipag-discussion ngayong araw dahil pwede magkaroon ng kagalitan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, maging maunawain ka ngayong araw pamilya, kung may usapan at lalo na sa trabaho nang makaiwas ka bad energy na pangyayari, at umiwas ka sa alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging maingat ka sa pagsasalita, pagtungkol sa pagmamahalan, nang makaiwas ka mga gustong isahan ka, at umiwas ka sa masyadong matatamis na pagkain lalo na sa gabi nang makaiwas ng maalagaan ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, mag-ingat ka sa mga gagawin na apurahan, para makaiwas sa biglaang pwedeng mawala ng pera, at umiwas ka muna makipaglaro sa mga hayop, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, lalo sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka sa mga hindi mo inaasahang bagay na problema, at huwag ka muna iinom ng alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Virgo, pag-iingat sa iyo sa gabi sa paglalakad sa lansangan kung gabi na lalo kung nag-iisa, at iwasan mong maligo kung maaari, sa gabi para makaiwas sa biglaang paghina ng kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, mag-ingat ka sa mga bagong kausap, o sa bagong paggawa ng desisyon, para maging maayos ang iyong araw at umiwas ka sa mga chismisan, na may kinalaman sa tuksuhan ng pagmamahalan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Scorpio, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, lalo sa mahilig magyabang, dahil tukso siya ng gastos at relasyon, at iwasan mong maglabas ng pera pag malapit ng gumabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Sagittarius, umiwas ka sa na mapagod ng husto lalo na gabi ngayong araw, para maalagaan mo ang kalusugan. Kung may makakausap ka pagtungkol sa pera, ay maging strikto ka para hindi sila makagawa ng ikakapahamak mo, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, kung magbibiyahe ka ngayong araw, ay lagi kang maging alerto sa mga makakausap, para makaiwas ka sa mga bagay na mahilig mambola na tao, at iwasan muna tumulong pagpera sa mga pamangkin at pinsan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw, lalo na sa trabaho sa mga importanteng gawain, at huwag ka basta magbubuhat ng mabilis na mabibigat, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, huwag kang magsalita ng ikaw ang may kaalaman sa isang bagay, kahit alam mo dahil pwedeng may mainggit na sa hinaharap, ay pwedeng makagawa sa iyo ng problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.